Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po kami iba't ibang uri ng natural uh, halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, sumusunod pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-tips tutorial, pag-vlogs ng iba't ibang natural na halamang gamot. Sa tulong po ng channel nito ay meron po kayong nakukuha ng mga libre sa paligid ng bahay niyo. May mga sakit po kayo na hindi na pwedeng ninyo ipacheck up sa ospital, matututunan ninyo dito sa channel ko. Bago ko po umpisahan ang pagtitips tutorial ko, maraming maraming salamat po sa all subscriber, all viewer, new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong support. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po po mag-growth. Marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan. <clears throat> Okay, ang tips tutorial ko po ngayon, yung sign kung bakit yung mga bata ay naiyak or baby, kung bakit crying baby o umiyak yung baby. Kasama yung bata na babae, lalaki. Siyempre kapag bata, hindi natin alam yung ibig sabihin nila, kaya sila umiiyak. Kaya dapat itong mga sign nito, tandaan ng mga nanay, lalong-lalo na yung mga nanay na mga beginner. Saka yung mga nanay na hindi na beginner at hindi pa nila naranasan yung pag-iiyak ng kanilang baby. Itong tips po na ito ay uh, tapusin ninyo para may matutunan po kayo kahit kaunti. Tips number one, kaya uma- umiiyak ang bata, yan ay umihi. Matagal na siyang maihi. Siyempre kapag naihi siya, siyempre kapag nababad yung ihi sa singit niya, mainit yung pakiramdam niya. Tapos, yung, siyempre ang ihi, acid yan. Acid yan ihi. Kapag natagalan niya na yung baby, umihi siya na do sa diaper niya, tapos do sa singit niya, umawas yung example, yung ihi niya, umawas. May acid kasi ang ihi natin. Ngayon, pag pupunta yan sa singit ng bata, yung mainit nga yan, tapos ano tayo ito, nagsusugat siya. Kada galaw niya, nagsusugat yung hita niya, kaya umiiyak siya. Kung umiiyak ang baby, checkin niyo kung umihi siya. Yan yung tips number one. Tips number two, kaya yung baby ay umiiyak, ito ha, araw man o gabi, lalo na kung gabi, kasi siyempre pagod yung nanay sa pag-alaga ng baby, eh, hindi natin namamalayan na pumupo na yung bata, dumumi or tumae. Isa na rin pong dahilan yan kaya umiiyak yung baby. Tumae siya o dumumi, ay may bata, kapag ganun, uh, nararamdaman niya mainit. Tapos, iba rin yung pakiramdam nila kapag may dumi sila. Kaya umiiyak sila. Yun, ang ibig sabihin, tanggalin na ninyo yung diaper niya, palitan ninyo kasi alam din ng bata na yun, may madumi siya. Kasi mainit din yung dumi kapag nakababad yan doon sa pit niya, kahit may diaper, mainit. Siyempre, nararamdaman din niya, kaya umiiyak siya. Naamoy din niya yan, hindi siya rin nakapagsalita kasi baby pa siya. Yan yung tips number two. Kaya umiiyak yung mga baby.
Tips number three, kaya umiyak yung baby, nagugutom yan. Nagutom na gutom yan, minsan nakakalimutan natin, lalo na kung gabi. Siyempre, ihi ng ihi ang baby o tae ng tae, dumi ng dumi, magugutom yan. Hindi lang makapagsalita sila, kaya dinadaan nila sa pag-iyak. Kaya pag napansin, napansin ninyo, yung baby umiiyak kapag nagugutom. Yan yung tips number three. Iyak ng iyak yan hanggat hindi mo siya napapakain o napapadidi. Yan. Kung may nag-breastfeeding kayo, maganda sa baby. Kung sa gatas, tsupon yung gamit ng iba. Yan, karamihan. Kailangan yung baby may oras na kung anong oras yung halimbawa, natulog ka alas sais, tuwing ika-apat na oras, nagigising siya, dapat may time kayo na, meron ba kayo time na yung inatawag na alarm din sa inyo, di ba sa cellphone may alarm din? Dapat yung mga nanay may alarm din doon sa baby nila. Alam mo yung tamang gising, namomonitor mo rin yan kasi siya yung palagi mo kasama yung anak mo eh. Kaya yun, tatiming ka ng tulog kapag tulog din yung baby. Then kapag nagising siya, nakapahinga ka na. Oh, di ba? Yun yung dahilan kaya umiyak yung baby, yung nagugutom siya, gusto niyang dumidi, or kung breastfeeding na, o may tsupon, na may gatas yan. Ano yung tips number three. Tips number four, kaya umiyak ang baby, uh, pwede ang nilalagnat. Kapag nilalagnat yung bata, masama ang pakiramdam, iyak ng iyak yan. Walang aryang kaiyak yan, lalo na kapag gabi. Iyak na iyak yung bata. Nasubukan niyo yung anak niyo, yung baby pa. Pag nilalagnat o masama yung pakiramdam, iyak ng iyak. Walang aryang iyak yan. Hindi ka patutulugin yan hanggat hindi yung lagnat niya napapagaling o masama yung pakiramdam niya. Walang aryang kaiyak yan hanggang sa hindi ka makatulog magdamag. Yan yung tips number four. Tips number five, kaya umiyak yung baby, uh, maaari yan ay kinagat ng hayop. Alam ba ninyo, bawal na bawal na madumi sa higaan ng baby. Example, meron dyan na aso. May aso dyan sa kalapit ng baby o sa ilalim halimbawa o sa gilid ng bahay niyo. May yung aso may kato. Pwede yang lumakad sa tenga ng baby, sa ilong o sa katawan niya. At iba pang hayop kagaya ng scorpion. Alam ba niyo scorpion yung hayop na may ganyan, may sipit? Delikado yung makagat yung baby nun kasi malala yan, pwede siyang lagnatin, pwedeng ma-hospital, yan. Yung makamandag yung scorpion. Kapag yan kumagat sa baby ninyo, delikado yan, pa-hospital lang ninyo. Kung scorpion naman, uh, centipede, sorry, sorry, centipede, yung mahaba ang galamay, centipede ulhipan sa Tagalog. Ulhipan, delikado din yan, yung ulhipan, pumapasok yan sa tenga ng tao, lalo na po sa baby, pumasok na ko. Walang aryang kaiyak yan, pwede pa siyang lagnatin kapag pumasok yung ulhipan sa tenga niya, sa ilong. Kaya dapat malinis yung higaan ng baby or sa paligid ng bahay ninyo, yung bahay ninyo malinis. Yan. Kaya iyak ng iyak yung baby kapag Kinagat siya ng hayop, ipis, pwede rin. Malala din yung ipis, hindi rin kaya ng bata yan kapag malambot pa yung balat niya. Pwede rin man mag-transfer ng bakterya ng ipis kasi, di ba, kadiri, nakahalo sa basurahan niya, kumakain ng madumi, di ba? Yan yung tips number five, kaya umiyak yung baby. Tips number six, kaya umiyak yung baby, uh, maaaring yan ay may pilay o bali. Hindi alam po ng doktor yung pilay ha, bali. Kasi sa pinag-aralan nila, yung pilay, bali, no basis, scientific basis. Alam niyo yan, no scientific basis. Ang ibig sabihin, hindi sila naniniwala sa mga bali, hindi sila naniniwala sa mga pilay. Ang naniniwala po dyan yung mga tao sa probinsya na matagal pa nung sinaunang panahon, wala pa masyadong doktor, tayo ay nagpapagaling sa mga albularyo. Yan po yung mga naniniwala. Pero sa kasalukuyan, pinaniniwalaan pa rin ng mga taga-probinsya. Yung kapag yung bata iyak ng iyak. Example ng bali, hinawakan mo yung bata, hindi ka marunong humawak ng bata. Kapag hawak ng bata, nakasapo dito sa liig yung isang kamay mo dito sa may batok. Then yung isa sa may puwitan niya o sa pigi. Para pag yung bata, yung umikot yung katawan niya, hindi pwedeng mabali yung mga buto-buto niya kasi masyadong malambot ang buto ng baby. Kaya pag umikot siya o umikot yung liig niya, pwede yan na mabali o yung katawan niya pwede siyang mabalian. Kasi kung matigas yung kamay mo, umikot siya o nahawak, hawak-hawak mo tapos nalaglag, nako, yun yung pinakandelikado. Kapag yung baby nalaglag, sabihin ninyo sa anak niyo kung mayroon niya na ate, kuya. Sabihin ninyo kapag nalaglag yung kapatid ninyo o sa mga katulong ninyo, sabihin ninyo huwag na kayong matakot kasi hindi naman ako magagalit sa inyo kapag nalaglag yung baby. Kasi yung aksidente, hindi naman natin sinasadya yan. Palaging kakatuwang natin yung aksidente araw-araw, oras-oras. Kaya yung mga katulong na nag-aalaga ng bata, dapat proud kayo dyan. Iniingatan nila yung baby ninyo. Kahit ako yung katulong, iingatan ko kasi magagalit yung amo ko. Minsan kasi may pagkakataon na talagang maaksidente. Lalo na kung yung baby mataba, tapos yung nag-aalaga na yaya, maliit payat, siyempre, malakas, pwedeng malaglag. O pwede nga yung sa paghawak, matigas yung kamay mo, mababali yung leg ng baby or magkakaroon siya ng pita, pilay, o bali. Yan. Yan po yung pina- sa albularyo po yan ha, albularyo. Pero pag sinabi mo sa doktor, gano'n nabalian, hindi sila naniniwala sa bali, hindi naniniwala sa pita. Kasi no, no scientific basis nga sa pinag-aralan nila, base sa pinag-aralan nila sa scientist, yung nasabi ko. Yan yung tips number six.
Tips number seven, kaya yung baby ay umiiyak, pwede yung nanuno. Alam mo ba yung nanuno? Kapag yung baby ay nanuno, hindi rin naniniwala yung doktor sa nuno or anayo, maligno, hindi naniniwala. Totoo pong may maligno or anayo nakalagay sa Biblia, may mga masasamang espiritu. Okay, nakalagay po yan sa Biblia, yung mga uh, masamang espiritu, nuno, anayo. Yung nuno, anayo na yan, pwede yung bata, kapag nakakita siya ng duwende, pwede yung iyak ng iyak. Yung duwende nga, sumasapi pa yan sa bata. Oo, pag nakatuwaan yung anak mo, pwedeng sumapi yung duwende sa anak mo. Ganon din yung ibang masasamang espiritu. Kapag yung anak mo iyak ng iyak, then kapag yung tumitingin sa example, yung isang bagay, umikot siya tapos sa sulok or sa sa gilid ng bahay niya, tumingin siya, lalo siyang umiiyak tapos nangingitim. Nangingitim siya kapag tumingin siya sa ganang gilid. Ibig sabihin may nakikita yung baby na masamang espiritu. Ang gagawin ninyo niyan, dalhin niyo sa magaling na albularyo. Yung iba, tinatawasan, sinusuuban, yan. Kasi albularyo, magaling din yan ang magpagamot ng mga ganyang nuno o mga duwende. Ako po makakwento sa inyo. Ako po ay nakakita na ng duwende na pula dati. Tatlo siya. Pero hindi ko po alam na duwende siya. Yung tatay ko ang nagsabi sa akin na duwende raw yung sumanib sa katawan ko. Then yung tatay ko naman, albularyo, siya yung nagpalayas doon sa katawan ko ng duwende na pula. Then nakakita na rin po ako ng white lady sa balon. Yung puno ng kahoy na matagal na, siguro hundred years pinutol. Umiigib kami kasi ng kapatid ko. Then nung makita ko alas tres ng madaling araw, white lady. Kaya naniniwala ko sa white lady sa, sa duwende. Totoo po yan, yung mga masasamang nilalang o masasamang espiritu na nilalang nakasama-sama tayo, hindi lang natin nakikita. Then, kapag gano'n nga yung bata na tumingin sa isang sulok na lalo sa natatakot, dalhin po ninyo muna sa albularyo bago sa doktor. Pag sinabi ng albularyo, wala namang ganun, di dalhin niyo sa doktor. Kasi pag yan ay naturukan, lumalaban yung anayo. Kapag tinurukan yung pasyente, lalo siyang lalala, kakapit yung uh, masamang espiritu sa bata. Yan yung tips number seven. Tips number eight, kaya umiyak yung bata, yung meron siya na, anong tawag dito, allergy, pwede rin. Kapag yung bata ay may mga allergy kagaya ng mga hadhad, mga allergy sa alikabok, allergy sa usok, allergy sa madudumi, allergy sa pangamoy, or allergy sa kinain ng nanay, pwede yung bata na iyak ng iyak yan. Kasi kung allergy siya, lalo na kung may nakita kayong tinubuan sa katawan niya, mapula-pula or malaki, malapad, ipa-check up na po ninyo sa doktor yan. Delikado pag ganyan, halimbawa may allergy yung baby. Yung Yung allergy kasi hindi lang sa kinakain niya yan, pwede rin doon sa mga naamoy niya, sa mga sa paligid, na suot sa ilong niya, pwede kang ma-allergy. Ang ibig sabihin yung mga tao dati, <clears throat> ang akala nila, ang allergy sa pagkain lang, hindi po. Ang allergy po nakukuha din yan sa amoy or mga halal, nasusuot sa ilong mo, sa hangin, pwede rin sa iniinom mo ng gamot, pwede rin sa, sa pagkain nga, at sa iba pang bagay na allergy sa mga alikabok, mga balahibo ng aso, balahibo ng pusa, mga balahibo ng kalabaw, kabayo, ganyan, ng mga hayop, amoy ng piggery, amoy ng mga poultry, yan, pwede ma-allergy yung bata. At ganun din po yung kung yung nanay kumain halimbawa ng karne at yung bata ay allergy at dumidi siya, nagbe-breastfeeding, pwedeng ma-allergy yung bata kasi galing sa nanay yung kinain eh. Kung yung nanay ay uminom, uminom halimbawa ng beer tapos nagpadidi, allergy siya doon sa ingredients ng beer, pwede rin ma-allergy yung bata, pwede rin niya hindi ka patulugin, iyak na iyak, na-allergy doon sa pinadidi ng nanay. Yan. Ganon din po yung kung yung nanay naninigarilyo. May nanay kasi na naninigarilyo, hindi natin maiwasan yan kung talagang smoker yung nanay tapos uh, may anak siya, pwede siyang ma-allergy doon sa sigarilyo mo at magbe-breastfeeding ka o sa usok. Yan. Yan yung tips number eight, kaya umiiyak yung P B. At ito po, bonus. Kung may mga ganyan po yung anak ninyo o yung mga baby, wala po kayong alam, alam-alam sa kung saan ipapacheck up. Sa mga center po ninyo, kung kayo nasa bundok-bundukan o nasa mga bukid, ginawa ko po ang channel na ito para makatulong unang-una doon sa mga taong kapuspalad na umaasa sa mga ganito, yung mga guide ng doktor. Ito po ay yung mga guide ko ay true na naranasan ko na sa family ko, sa father ko, and then sa akin, sa experience ko po, sa dami ng naging trabaho ko po. Yeah, nagkakaroon ako ng content na ganito, content creator, ay base po sa experience ko at saka naranasan ko sa family ko nga, friends. Yan. Kung yung po kayo ay nasa kabundok-bundukan, ang gawin po ninyo, uh, magtanong-tanong kayo sa center ninyo kung anong schedule ng yung libre na check-up ng bata. Yan, yan po yung nakakatulong sa inyo na libre. Kung mamamasahe, kaunti lang naman yung pamasahe, di mamasahe kayo kasi mahal po yung check-up ngayon eh. Dapat check-up ka ng bata yung uh, pedia kung tawagin, pedia sa baby. Diba, five hundred to seven hundred yung price. Okay, sa probinsya may libre naman po dyan na mga check-up. Sana po ay nakatulong ako sa mga nanay o din ganun din po sa mga tatay na iniwanan ng asawa na sila yung nag-aalaga sa mga baby nila. Sana po ay nasundan ninyo yung tips ko. Tapusin lang po ninyo kung bakit yung mga baby umiiyak, ano ang mga dahilan, Anong dapat ninyong gawin, ano yung mga bawal, ano yung bawal ninyong gawin, bawal ninyong kainin kung kayo nagpapadidi, lalong-lalo na yung mga nanay. Bawal yung madumi, yung mga kapaligiran kapag may kasama kang baby. Okay? Uh, thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sa hindi pa po nakaka-subscribe na bago, subscribe. Sa hindi pa po naka-likes na bago rito, paki-likes. Sa hindi pa po nakaka-share at nagustuhan ninyo itong video, paki-share na rin po.